It's getting late at time. Pa, suot muna natin ang ating guantes. Malamig na naman. Good morning everyone! Nandito naman ako. Lakad na naman. Frozen na frozen. Para tayong nasa freezer. Dito sa south, ma masyadong, ma, ma, hindi madaming uh, snow siya. Minsan lang pag uh, talagang ano, winter na winter. Eh ngayon, mild na mild, frozen, pero ang lamig. Tapos mahangin. Doon sa north, doon madaming snow, pero iba ang, ang temperature nila. Pag madaming snow, hindi masyadong malamig. Dito sa south, oh, wow, wow. Para kang ano, statue pag nalakad. Uh, kumusta na kayo? Ayos po. I hope so. Oh, meron ngayon may nagla, may nag uh, tumatakbo oh. Tumatakbo nasa likod ko. Doon malayo. Ay ano, nga pala dito sa amin, malapit kami sa dagat. May, malayo-layo naman ako sa ano. Kala mo naman mayaman. Eh dahil pag alam niyo pag malapit dagat ito, sabihin mayaman. Pero ako hindi ako doon. Hindi ako kasali. Nakiki ano, nakikatanaw lang. Uh, lamig talaga. Punta ulit tayo sa dagat. I have the same same routine every morning. Pag mayroong time sa work, masarap ang lasa lagi. Sabi siguro sa at yung iba, mga taga sa Pilipinas, ay kung ano ka ko, ikay na ano, natulog na lamang. Tumulog. Mag ano, kulubot ng kumot. Pag nang magpasyal, uh, pag malamig. Hindi naman ako maaari. Dahil ma parang masama ang aking ano, ang aking lasa. Oh, narito na ako sa dagat. Hmm. Kahapon wala yun yung ano, yung buhangin noon nasa gitna. Ngayon, frozen na frozen. Yun, nagka nagkabuhangin sa gitna ng dagat. Hindi naman gitna sa ano, madagat dati yung mga ano, malalim.
Oh, ito is, tingnan natin ito. Walang sihi. Yan, talaba lang. Talaba, tawag sa amin. Sa amin. Yan, talaba oh. Talaba ito din sa, eh, Tagalog naman ako, pero merong dialect. Ang tawag sa amin, talaba. Kita mo yung frozen, frozen. Hindi naman nakakain itong talabang ito. Maliit. Pag, pag malaki na sa siguro ito. Frozen na frozen. Oo. Oh, malamig, malamig. Yan, parang may mata. Mata siya. Hi, watch out. Oh, it's time to go home na. Nilalamig na ang mangyan. Oh, punta na tayo uli. Bukas na uli. Dito sa magandang panahon. Sana magandang panahon uli. Para tayo, ano, para tayo makahinga na naman uli. Sige, see you.
Ito nyo, ang dami kong nakuha. <laughs> Uda, ito, yung dekorasyon. Uy, uy, uy. Ah, inyo. Ano, kung bibili nito, ano na ito? Mga ito, mga, eh, pag ano, dahil ang, ang lima, ang lima, seven hundred pesos. Yeah. O so, eh, ano ito? More than, more than, uh, twenty? Galing, ano? Oh, today we're going to cook some breakfast. You'll see what we'll do. Egg. Yan, itlog. Tatlong itlog. Gawin na lang natin, uh, ano, scramble. Hindi, ang tawag hindi scramble. Yung scramble nga siguro yan. Pangalan. So, you have to make very careful. Low heat. Low heat lang yan. Tapos, taas-taas nyo pagka ano, mahinat. So, just gentle. Ito, tatlong itlog. It's uh, three egg and little bit uh, milk. Salt and pepper. That's it. Galing magtaga. <laughs> My, my English is a uh, little bit better. <laughs> Para, para yata ang English natin ay paano, paano pang Miss Universe. Pero it's okay. This is the uh, scrambled egg. Yan, ganito. Yan, dapat tatas-tas niyo. Huwag na, huwag na, uh, patay na lang ang ano, ang, ang heat. And then, uh, it should be like that.
So, mga gigig, um, pa, then gigig, eh, we call that in Sweden, like gegig, yung ano-ano, mal- malinamnam sa Tagalog. So, that's it. So, it's easy, easy and done. We have, and then uh, ako, nag, nag, ano na ako, nag-prepare na nito. Ito, prepare ko na. Ito may, ito may uh, roast uh, bread, brown bread with uh, uh, avocado. Then, uh, of course, the, uh, the orange and the vegetable. So, alam na lang natin. Lagay na na lang natin dito. Mama, mama, ano, mabilis ito. Ano, pang, pang breakfast. Yeah, that's it. So, voila! Breakfast na ta po tayo. Yung asawa ko nakakain na. Di ako na lang magbe-breakfast. So, okay, thank you, thank you for watching and see you to my next video.